Guys, pakikilala ko nga pala sa inyo si Kevin po. Isa po siyang matalik kong kaibigan. Siya po ay PWD. May kapansanan siya. Ibig sabihin, hindi normal yung kanyang pagsasalita. Hindi siya katulad natin. Pero yung pag-iisip niya, maihalin tulad natin sa normal na pag-iisip tulad natin. So ngayon guys, maituturing ko na siyang kaibigan sapagkat si Kevin po ay malimit nakatambay dito sa shop ko, nagwawalis-walis siya rito, minsan sabay kami kumakain. Mabait siya. Talagang, alam nyo guys, minsan binibiro ko siya pero hindi ko siya binibiro para magalit. Binibiro ko siya para matuwa. Eh, yung iba kasi guys, eh, malimit, binibiro siya, eh, nagagalit siya. Kaya, ako naman, pag binibiro ko siya, gusto ko yun mapapasaya ko siya. Kaya,
So nice.
subalit guys, kahapon, laking gulat ko nung may naghanap sa kanyang babae. Eh, hindi ko man naitanong kung ano yung pangalan niya, pero ayon sa pag-uusap namin, eh, merong namamagitan sa kanilang dalawa. Kaya guys, mabuti pa kausapin natin si Kevin. Bin! Kahapon kasi Bin, may naghanap sa'yo babae. Eh, sakto naman, nandun ako sa pinto. Ako yung napagtanungan niya eh. Sabi niya, "Kuya, saan po ba ang bahay ni Kevin?" Ha? Sinong Kevin po? Kasi, isa lang naman po yung Kevin dito, yung kaibigan ko nga, sabi ko gano'n. Eh, bakit po, te? Sabi ko, bakit po? Sabi niya, eh, jowa ko raw siya eh. Ikaw ba yun? Yun. Sabi ko, te, lakad ka dyan, tapos dyan, yung may nagtitinda ng gasolina sa may puno ng mangga. Tapos, maya-maya, bumalik siya rito, kuya. Bumalik siya. Tanong niya ulit, "Kuya, alin po doon, kuya, yung babae, yung ano po ba, yung babae dyan na ano, yung kulot na buhok?"
Oo, yan.
Oo, ako si Ate Tere yun, nanay niya yun.
Asawa.
Tapos, balik, ano, punta siya ulit.
Oo.
Sabi niya, Kuya, nahiya ako magtanong eh. Sabi ko, bakit ka naman ako nahiya? Sabi ko ako sa kanya. Ayun, eh, nahiya daw siya eh. Ngayon, eh, syempre ako naman eh, mapagulirap din ako. Tatanong ko siya, sabi ko, te, ba't tinatanong mo si Kevin, te, ano bang kailangan, anong ano niya? Pakigulat ko, be, nagpakilala, jowa mo raw siya. Eh, ayun. Tapos eh, sabi ko talaga, te, sabi ko talaga, te, oo nga daw, jowa mo daw siya. Saan nagkakilala ni Kevin? Sabi ko, doon po kaya sa ano po, doon sa barbecue po, lagi siya nakatambay po doon. Ah? Talaga? Ay, ganun. Eh, sabi niya, Bin, ano, sabi ko, Bin, sabi ko, paano kami nag ni Kevin? Wala kuya, eh, lagi siya nakatambay doon sa barbecue ko eh. Tapos tinutulong-tulungan niya ako magtinda, ganyan. Nagagatong siya, tumutulong-tulong sila mag-ihaw-ihaw. Tapos nagpapaypay-pay. Nagpapaypay ka ba? Totoo ba yun? Oo.
Eto, ito, ito, bye bye.
Ito, oh, sige, kwento mo. Ayan yung papaypay mo na yan.
Oo.
Oo.
Ito yan. Ito.
Ayan yung ginagamit mo.
Ito, ito ko.
Tapos, sabi ko, ilang buwan na ba kayo? Kuya, mag-ano pa lang kami, kuya, mag-isang buwan. Tama ba? Tama, isang buwan. Ngayon, sabi niya, tanong ko rin sa kanya, sabi ko, paano mo nagustuhan si Kevin? Kuya, mabait eh. Mabait, masipag, tapos, ayun, pogi ka nga daw. Kaya, pogi ka naman talaga, di ba? So, ayun na nga. Tanong ko ulit sa kanya. At, sabi nga niya, ano daw eh, hindi ka daw masyadong nagsasalita sa kanya eh. Tapos eh, ayun, sabi niya, mahal ka raw niya eh. Ito ba yun, Bin? Galing mo, Bin, ah. Nakadali ka din, eh, no?
What?
Ayun, sabi niya nga ay, ano daw eh, Hindi mo daw siya inahalikan eh. Tabi ka lang daw ng tabi sa kanya, tapos di mo naman daw siya inahalikan eh. Ito ba yun, Ben? Sabi niya, kuya, naghihintay lang naman ako na ligawan ako ni, ay ano eh, halikan ako ni Kevin. Hindi naman ako papalag. Oh? Pero Ben, may tsura Ben ha. Hindi matangkad. Tangkad ano?
Oh. Opo.
Galing ah. Sabi niya, mahal na mahal ka raw niya eh. Tapos eh, hinihintay mo lang, hinihintay ka lang naman daw niya, hinihintay ka lang naman daw niya nahalikan mo siya eh. Kaso hindi ka raw kumikibo eh. Ba't mo hinalikan? Sabi mo mga bakit hinalikan mo na ba? Nahalikan mo na yung Ben. Ben, nahalikan mo na yon. Dito?
No.
Sabi hindi mo daw siya inalikan eh.
Ela, le, ebe, eto, ito, in,
Sabi mo inalikan sa bibig, sa ano, saan?
oh, yun, oh,
Tapos,
dalawa, oh,
kabilaan, apat.
apat, oh,
Sa labi, hindi.
hindi,
Ah, okay.
nana,
Sarap.
ay, oh,
<laughs> Ito pa pala Bin ah. Pero sabi niya, ano eh. Sabi niya, tinatanong niya kung gaano mo na ba katagal si kakilala si Kevin kaya?
ano,
Sabi ko, tagal na. Bata pa lang eh.
ano, ma, oh,
Palakad-lakad yan dyan, no? Tapos ano eh, gumagapang pa nga yan dyan eh. Sabi, tanong niya sa akin, mabait, mabait talaga yun kuya? Oo, mabait yun. Ako, masipag pa yun.
um,
Kaya lang eh, mahiyain ka daw din. Galing mo, nangipit mo Ben, no? Ilang taon na ba yun, Ben?
17,
17 lang?
abo,
Galing ah. Ikaw?
yun, ocho,
28?
oh,
Oo, galing ah. Minor dated pa yun, Ben ah.
ay, te, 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 ta, oh,
Ha? 30? Ito, ganito siya.
oh, eh, abo,
30 na siya. Ikaw?
na, ocho, oh,
28? Ah, matanda siya pa siya ng 2 taon.
mm,
Ah, yun. Ayun lang.
mm, Mga bata ng video ko.
Pero nag-I love you ka rin.
Wala general.
Nag-I love you ka rin sa kanya.
Abo.
Anong paano sinasabi mo?
I love you. You know.
I love you. <laughs>
Oh. Kaya no?
Nag-I love you rin siya.
Abo, ngayon.
Ano sinasabi niya?
Love you. See you.
<laughs> Ang lupit mo talaga, Bin, ah.
Oo. Nungagat.
Sino nag-una nag-I love you? Ikaw siya?
Wala. Nanan.
Hindi, sino nag-una nag-I love you? Ikaw siya?
Oya.
Siya?
Oo.
We!
Oo.
Pogi mo nun.
Mm.
<laughs>
Lalaki. Ayaw mo.
Tapos pag nagsasabi siyang I love you, ano sinasabi mo?
Tubo na na. I eat you.
I hate you.
I eat you.
I love you.
Oo.
I hate you.
I eat you.
I love you. Sabi mo, I love you. I love you.
I love you. Eat you.
Ano yun? I love you tapos I hate you.
Ah, na na. Na. I love you.
Grabe na. Oh.
I eat you.
Ang hate you.
Oh.
Ang hate you.
A. L. You.
Baka I hate you.
Oh.
Huwag mo sasabihin I hate you. Ba't yun? I love you lang.
Yun.
Pag siya nagsabi ng I love you, sabihin mo naman, I love you too.
I love you.
O tapos sabay kiss.
E.
Yeah. <laughs> Diba, babe?
Oh.
Pag ikaw naman nag-I love you sa kanya, I love you. Ano ba pangalan? Hindi ko naman sinatanong kung ano pangalan nun eh.
<laughs>
Ano pangalan nun?
Puti ng
Eh, anong pangalan?
eto. Oh. Pa. Yung
Anong pangalan nga?
ano yan? Na people.
Anong pangalan? Limot mo na. Well, tagal mag-isip.
Na Lala.
Ha?
Oh.
Lala?
Oh, yun, Lala.
Lala, yun.
Oo.
Galing, natandaan mo talaga, Bin, ha?
Oo.
O, tapos,
Ito ko. Ito. Ito. Ah.
Wait lang ko.
Pero maganda din, ano? Nakachamba ka eh.
Baba. Oh.
Ano?
Ta. Ayun.
Oh.
Lala ba. Ta.
Oh.
Ano na ako? Ayaw ako. Ayaw.
Hmm.
Aga. Ayun. Narinig.
Ha?
Ano ako? Oh. Oy. Ay, ayun na yan. Bayaw. Ayun oh. No.
Sabi nga niya, ano eh. Sabi nga niya, eh, tuwing hapon mo raw siya pinupuntahan.
Hmm. Hmm.
Tinutulong-tulungan mo raw siya magtinda ng barbecue.
Oo.
Gagapong pa daw, nagpapaypay ng barbecue.
Opo, kailangan. Hmm.
Kaya nagustuhan ka raw niya, masipag ka raw eh.
Mga nita.
Bukod daw dun sa masipag ka na, pogi ka pa.
Hmm.
Eh, kita naman ng ebidensya, di ba din?
Ayan.
Saan ba nakatira yun?
Mga wala lang. Mga abot lang.
Malapit lang. Saan banda? Malapit, malapit lang.
Igo na lang.
Nakiko.
Oh. Na lang.
Pasyal-pasyalan mo kasi. Ikaw na nga hinahanap, ikaw na nga pinapasyalan eh. Sabi ko nga doon sa babae, sa yung naghanap sa'yo kahapon, si Lala.
Ano?
Sabi niya, saan ba nagpunta, saan kaya nagpunta yung kuya? Eh, sabi ko, ano, pag-gala-gala lang naman, palakad-lakad yan eh.
Nang ikot-ikot.
Sabi ko baka nagchichicks yun.
Oh.
Sabi, hindi naman kuya, hindi naman babaero yun.
Oh.
Oo, alam ko nga, hindi babaero yun. Pero hindi ko naman kasi alam na may magjowa pala kayong dalawa.
Oh, babaero yan. Babaero. Oh.
Kaya parang ano siya eh. Ano lang alam siya kahapon, hinahanap ko niya talaga. Pero ganda din ha. Gusto mo siya, gusto mo talaga siya.
Abo.
Oh. Lala pangalan, Lala, no?
Hmm. Lala.
Lala Moves.
Lala. Ano yun? Ayaw mo. Wag mo. Wag na. Ano?
Oh.
Na. Oo na. Ako na. Ako na. You na. Na.
Oh. Galing ah.
Hmm.
Pero
Oh.
halik hanggang halik lang, halik talaga ang kaya mong gawin doon, halik lang talaga.
Oh. Hmm.
Oh. Hindi mo nahawakan mga ganyan-ganyan.
Hmm.
Oh.
Ano, oh,
Kasi sabi niya, hindi mo daw siya kinikiss eh.
no, no.
Sabi niya, hindi naman ako kinikiss ng kuya. Eh, hinintay ko lang naman na hinintay ko lang naman kuya, kung ikikiss niya ako kuya, hindi naman ako papalag, hindi naman ako tatanggi. Hindi mo daw siya kinikiss eh. Bin, ba't ganun ka, Bin?
Ayaw, no, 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 po, ayaw mo.
Tapos kwento mo, kinikiss mo siya.
Okay.
Kaya hindi mo nga daw siya kinikiss.
Ito, sabi,
Labi, anong ginagawa mo dyan?
oh, likan, ito,
Ay, yung dito, yung labi mo, kinikiss mo dito, kinikiss mo siya.
oh, yun.
Yung labi niya, hindi niya kinikiss sa'yo.
Hindi, na nga, tawa, ta, tawa.
Yung ito mo lang, kinikiss mo sa ganito. Ah, okay.
Nga, ito, ito, sabi,
Ano sabi niya nung pagalik mo?
ay, ito, anang, ano, ito, long, ma, ito, oh, yun,
Ha? Ilong. Anong ginawa dyan sa ilong?
hindi, oh,
Kinikiss mo siya.
oh, yun,
Ganon.
ay, ito,
Buti hindi ka kinagat, ano?
ano nga yan, opo, oh,
Kinagat ka? Oh? Kinagat ka saan? Kinagat?
nang, araw, adote, lang, wala lang,
Sa? Oh?
oh, ay, no,
Masarap.
ito, yan, ba, yan, dalawa, tatlo, apat, lima, oh, oh,
But, paano mo inilik? Ganyan. Paano mo kinis? Ganyan.
yan, mga ito, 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 yun, yan, oh, ito,
Ganyan? Ito, sample nga, sample. Oh, one.
1, 2,
Hindi, ito, 1, 2.
1, yun,
Hindi, wow. Ganyan.
yun,
Oh, 1. Bilang.
yun,
<laughs> Alam ito, Bin.
oh,
<laughs> Ito, Bin, sample mo to, sample. Para mo sa kinis, ganyan.
ito,
Oh, kaya ito. Oh, mamili ka dyan. Ito. Paano mo siya kinis?
No.
O, kunyari ito. Kunyari babae yan.
Oh.
Paano mo siya kinis?
Hello, yan.
Oh.
Bae.
Babae, kunyari, babae yan.
Lalaki.
Oh.
Ka.
O, paano mag-kiss mo? Paano mo kinis?
Mwah.
Ano?
Ah, hello.
Hindi naman kiss yun, flying kiss yun eh.
No.
Hindi, kaya. Paano mo kinis na ganun?
No.
Sige nga.
Eh. No.
O, kahit yan.
Oh.
O. Ito na lang, para mababa.
Yan.
Paano mo kinis? Paano pag-kiss mo sa kanya? One.
Oh.
Isa pa, sabi mo apat eh. Isa pa. Oh, sunod-sunod. Dalawa, tatlo.
No.
Tatlo pa lang yun eh. <laughs>
Oh.
Apat. Sabi mo apat oh.
Apat.
Sabi mo isa rito, isa rito.
Oh.
Isa rito, tapos isa sa labi. O, paano?
Yan.
O, isa pa. Oh, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Ay, 5 pala. <laughs> 5 pala yun eh.
Oh.
Kaya pala na-inlove sa'yo eh.
Yan.
Kaya pala na-inlove sa'yo, Bin. Kaya kasi ano eh. Kasi talagang grabe ka mag-kiss eh.
Yan.
Buti hindi mo ginano.
Di.
<laughs> Ganun lang pala. Sabagay dito lang yun, Bin, ano? Bin, dito lang saka dito, no? Tapos dito, tapos dito. Hindi siya pumalag. Hindi nga. Anong reaction niya? Anong ano niya? Anong pakiramdam niya nung kinis mo siya?
Mga puso, mga dibdib ka.
Ah, mga puso, dip-dip.
O yun.
Bakit dip-dip? Para kasi Bongbong Marcos, dip-dip ah. Bakit dip-dip?
Mga,
Ah, naramdaman niya sa dibdib niya yung pagkakahalik mo sa kanya, naramdaman niya sa dibdib niya yung tibok ng puso niya, no?
oh. Mga, eto, nako, ito ko, ka, oh.
O, puso mo. Ah, naramdaman mo rin.
Mga kali, ito. Oh. Mga, mga tabi.
Ibig sabihin, naramdaman mo rin yung, ibig sabihin, naramdaman mo rin yung, ano, halik, no?
Oh.
Naramdaman mo yung dibdib mo, tas tumibok, ganyan.
Mga dibdib, mga puso, ay mo.
O, puso.
Yan ang anak ko.
Ayun.
Mga yan. Mga,
Tapos, sumunod doon, ano nangyari?
ayun, ka.
Sumunod doon, ano nangyari? Lagi ka nang tumatambay sa kanya. Kasi sabi niya, nga niya, lagi ka nang tumatambay sa kanya eh.
Tandaan na ka. Tandaan. O, yun.
Tinutulungan mo daw siya magtinda ng barbecue, nag-iihaw-ihaw ka raw.
Nangayos ka. Nakaw.
Ilan? Di! Bye! Una! Ayaw mo.
Oh.
Ayaw mo na.
Buti hindi ka tinulak.
Nuna, ayaw mo. Nakakalikat mo.
Ay, hindi ka tinulak.
Ayun.
Tapos paghalik mo sa kanya, hinawakan ka dyan.
Ang iniinit. Ayun.
Ayun.
Nakaikot no.
Tapos,
Ayan, dadaan. Ka. Ulap, Kevin.
oh, tulak pa palapit.
Talaga. Daan. Ayun. Ka.
Yun.
Nangangat. Nangangat. Sige. Alis. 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 Una. Wala. No.
Ah,
Bye.
tapos sabay kiss ano.
Ka. Ka. Ikaw kasi. Ha? Ikaw kasi. Ayaw mo. Ayaw mo. Ha? Ako na sa'yo. Ha?
Oh, sinabi mo sa kanya, ako nasa iyo.
Ayun.
Ayun.
Ha?
Tapos,
Sa'yo. Ako na.
pero kayo pa rin hanggang ngayon. Ay, galing ah.
Yan.
Eh, swerte mo din, may tsura yan din eh.
Ang ano naman. Ang aba ako.
Marunong ka rin pumili, no?
Oh, ano yan? Muna. Ang isip, ang maputoy mo.
Mga puday, ano mga puday?
Sige lang. Alang, tama lang, tama.
Kalma, kalma.
Malagyan ka lang.
Kalma ka lang, ganon.
Ano ulo mo? Ah, ikaw tayo.
Mhm.
Pwede.
Pero lagi mo kinikiss yun.
Hindi.
Minsan lang, yung apat.
Walo.
Walo. Sabi mo kanina, walo, apat lang.
Oo. Apat na nga, walo ka na.
Ah, nakawalo ka ng kiss.
Abo.
Kaya pala na in love sa'yo, Bin eh. Kaya pala na in love sa'yo eh.
Opo, dalawa, dalawa, ng ulo, mga apat lang.
Ah,
Naman, apat, yun na nga.
eh malupit. Ginanon mo kasi. Kaya talagang sinibasib mo pala eh.
Ano naman? Ayaw mo.
Oo.
Hindi na, ako na, ako na ako. Oo.
Ah, ganon. Pag ayaw magpa-kiss, bahala na siya, no? Ay, kinis mo.
Oh.
Ako nga boss, sandaan boss.
Ay, kinis.
Wala.
Ay, kinis mo, di ba?
Abo.
Eh, may jowa na to eh.
Saan?
Yung Tagalog mo nagtitinda ng barbecue. Hinahanap nga siya kahapon eh. Tapos, tinuro ko sa bahay nila, nahiya daw kay Ate Tere. Meron nga jowa nga to. Yung nagtitinda ng barbecue nga dyan sa La Loma.
Oo ba?
May tsura, oo, maputi.
Maputi.
Oo.
Aso.
Hindi nga, par. Hinahanap nga siya eh.
Laking gulat ko nga, Bin.
Oo.
Gaganyan-ganyan ka lang, nakajowa ka pala, eh, no, Bin, oh. Tibay mo rin, no?
Ayan. Ayaw na. Ayaw na. Eh! Ay!
Tibay mo, Bin.
Oo.
Congrats, Bin, congrats.
Oo.
Sana ipagpatuloy mo yan, Bin, para
No. No.
tuloy-tuloy ka ng lumigaya sa buhay, Bin, no?
Oo. Hmm.
Kantay mo, kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng supot.
Ano na yaya? Ano na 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 eh!
<laughs> Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay.
Ano na?
Isang pangit na talagang hindi mo matanggap at huwag ang pag.
Ano na na
<laughs>